Masyado ka nang matanda kung makikipaghiwalay ka pa. Relate ang lahat ng mga taong pakikipaghiwalay ang laging sagot sa mga away na grabe, mga away na may murahan, mga away na bato dito, bato doon. Siguro may mga mag-asawa na ang desisyon ay maghiwalay. Yung mga recent lang nagdesisyong magsama at kakakasal lang nila. Andun pa sila sa getting to know you stage. Yung ngayon pa lang nagsama sa iisang bubong. Well, totoo namang grabe pang adjustment ang mangyayari sa dalawang to. This will take more time, more situations, more arguing. Dahil nga, nag-a-adjust pa sila sa isa't isa. Dahil nga, ngayon lang nagsama. Pero sa mga matagal nang nagsasama, matagal nang magkasama, matagal nang nag-uusap, siguro naman nabawasan na ang mga away na ang dulo ng away na yon ay hamunan ng paghihiwalay. Kung may ganito pa ding hamunan, mukhang ang mga pag-aaway ninyo noon ay walang nangyaring mga paglilinaw. Yung nayakap lang, nahalikan lang, naregaluhan lang, bati na. Ni hindi na binalikan ang mga isyong dapat sana ay natutukan at pinag-usapan ng matindi para hindi na kayo balik ng balik sa rason na yun. Para sana nakaka-move on ang relationship. Para sana kapag dumating na naman ang ganong senaryo, alam na alam nyo na ang dapat gawin at dapat sabihin. In short, hindi nyo na pag-aawayan ulit yan. Wala nang throwback na mangyayari. Wala nang back issue na madalas na nagiging dahilan ng mas matinding away. Of course, hindi nyo naman pinag-usapan eh. Wala naman talaga sa edad yan. Nasa maturity talaga yan. Nasa pag-realize na mga bagay na nahaharap sa araw-araw. Kailangan may growth, kailangan may level up. Habang tumatagal kayo, habang nadadagdagan ang edad nyo, dapat may mga nalalaman na kayo na bilang mag-asawa, kahit hindi nyo na pag-usapan, kilala nyo na ang bawat isa. Ang pagsasamang mag-asawa naman, hindi naman labanan ng gender yan. Hindi labanan ng lalaki o babae. Wala na yung, ako ang lalaki, ako dapat ang magdesisyon dito. O kaya, ako ang babae, ako dapat ang iisip at may say dito. Magkasama kayo, kayo dapat. Pinag-usapan at pinagkasunduan nyo na yan dati. Hindi na kailangan daanan pa ng maraming beses para lang makuha nyo ang lesson. Again, masyado na kayong matanda kung pakikipaghiwalay pa din ang desisyon nyo sa problema nyo hanggang ngayon. Sabi nga sa Corinthians thirteen, four to eight, love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love never fails.